Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Doc Jim, ang inyong doktor na handang magbahagi ng tamang kaalaman tungkol sa kalusugan, lalo na para sa ating mga mahal na seniors. Sa ating pagtanda, mas nagiging mahalaga ang bawat kinakain natin. Ang ating katawan ay nagbabago, humihina ang resistensya, bumabagal ang metabolism, at mas nagiging sensitibo tayo sa iba't ibang karamdaman. Kaya napakahalaga na maging maingat at mapili sa mga pagkain na inilalagay natin sa ating plato. Marami sa ating mga kababayan ang nagtatanong, "Doc, ano po ba ang pinakamagandang kainin sa umaga para lumakas at manatiling masigla?" Ang sagot ko ay simple, prutas. Pero hindi lahat ng prutas ay pare-pareho ang epekto. Mayroong mas mainam kainin sa umaga at mayroon ding mas bagay kainin sa ibang oras ng araw. Kaya sa vlog na ito, tatalakayin natin ang 7 prutas na dapat kainin ng mga seniors sa umaga para lumakas ang katawan. Makakatulong ang mga prutas na ito upang mapanatili ang lakas, maiwasan ang sakit, at magkaroon ng mas masiglang pamumuhay. Pero bago ko simulan, maaari bang mag-subscribe ka dito sa ating YouTube channel at pakipindot mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga videos natin. Maaari ring bang paki-comment kung saang lugar ka nanonood para malaman ko kung saan umaabot ang mga videos ko. Simulan na natin. Bakit sa umaga dapat kumain ng prutas? Kapag tayo ay bagong gising, ang ating katawan ay nanggaling sa tinatawag na fasting state. Sa madaling salita, ilang oras tayong hindi kumakain habang natutulog. Ang ating katawan ay ubos ang glycogen stores o energy reserves, kaya't naghahanap ito ng mabilis ngunit masustansyang source ng enerhiya. Ang prutas ay isa sa pinakamainam na sagot dito dahil taglay nito ang natural na fructose, fiber, vitamins, minerals at tubig na agad nagbibigay ng sigla. Hindi tulad ng processed food, ang prutas ay hindi mabigat sa tiyan, kaya't madali itong tunawin at nagbibigay ng instant pero natural na lakas. Bukod dito, ang pagkain ng prutas sa umaga ay may mga sumusunod na benepisyo. Pinapabilis nito ang metabolismo, pinapalakas ang immune system, pinapaganda ang digestion, at pinapanatiling hydrated ang katawan.
Sa mga seniors na kadalasang nakararanas ng constipation, dehydration at panghihina, napakahalaga na gawin itong bahagi ng kanilang umaga. Unang prutas, saging, banana. Ang saging ay isa sa mga pinaka-accessible at mura, ngunit napakahalagang prutas. Madaling nguyain, madaling tunawin, at puno ng sustansya. Ang saging ay mayaman sa potassium, isang mineral na napakahalaga para sa kalusugan ng puso at sa tamang regulasyon ng blood pressure. Maraming seniors ang may problema sa hypertension at ang regular na pagkain ng saging ay nakatutulong upang mapanatiling normal ang presyon ng dugo. Bukod pa rito, ang saging ay may vitamin B6 na mahalaga para sa kalusugan ng utak at sa tamang produksyon ng serotonin na nakaaapekto sa mood. Kaya kung madalas makaramdam ng pagkabalisa o panghihina, makakatulong ang saging para magkaroon ng mas positibong pakiramdam. Mayroon din itong dietary fiber na tumutulong upang maiwasan ang constipation, isa sa mga pinakakaraniwang problema ng mga seniors. Mainam itong kainin kasama ng tubig sa umaga bago mag-almusal. Ngunit kailangan pa rin ng moderation. Ang sobra-sobrang pagkain ng saging ay maaring magdulot ng kabag o constipation, lalo na kung hindi sapat ang tubig. Ikalawang prutas, mansanas, apple. Narinig na natin ang kasabihang isang mansanas araw-araw ay nagpapalayo sa doktor. Hindi ito basta kasabihan lamang, may matibay itong basehan sa siyensya. Ang mansanas ay mayaman sa soluble fiber na tinatawag na pectin. Ang pectin ay tumutulong upang pababain ang cholesterol level sa dugo, kaya't nakatutulong ito sa pagpapanatiling malusog ng puso. Bukod pa rito, ang mansanas ay mababa sa calories at mayaman sa antioxidants tulad ng quercetin na tumutulong upang labanan ang free radicals na sanhi ng maagang pagtanda at ilang uri ng cancer. Para sa seniors na nagbabantay ng timbang o may diabetes, mainam ang mansanas dahil mababa ang glycemic index nito. Huwag lang kalimutan na kainin ito ng buo kasama ang balat dahil doon nakatago ang malaking bahagi ng nutrisyon. Kung mahirap nguyain, maaaring hiwain ito ng manipis o ilaga ng kaunti para lumambot. Ikatlong prutas, papaya.
Ang papaya ay isa sa mga paboritong prutas ng mga Pilipino at may napakaraming benepisyo para sa mga seniors. Kilala ito sa pagkakaroon ng enzyme na papain na tumutulong upang mas madali ang pagtunaw ng pagkain. Para sa mga nakararanas ng hirap sa pagdumi, kabag o hindi maayos na digestion, ang papaya ay isang natural na lunas. Bukod dito, ang papaya ay mayaman sa vitamin C na nagpapalakas ng immune system at tumutulong upang mabilis gumaling ang sugat. Meron din itong beta-carotene na nagiging vitamin A sa katawan na mahalaga para mapanatiling malinaw ang paningin. Tandaan na habang tumatanda, humihina ang mata, kaya malaking tulong ang pagkain ng papaya para maiwasan ang age-related eye diseases. Pinakamainam kainin ang papaya sa umaga bago ang mabigat na almusal upang maging magaan ang pakiramdam sa buong araw. Ikaapat na prutas, dalanghita o orange. Ang orange ay kilala bilang isa sa pinakamayaman sa vitamin C. Para sa mga seniors, napakahalaga nito dahil humihina ang immune system habang tumatanda. Ang regular na pagkain ng orange ay nakatutulong upang labanan ang ubo, sipon, at iba pang infeksyon na madaling kumapit sa matatanda. Bukod sa vitamin C, ang orange ay mayaman din sa antioxidants at fiber. Tumutulong ito sa collagen production na mahalaga para sa malusog na balat at kasukasuan. Dahil mataas ang water content nito, nakatutulong din ito sa hydration. Ngunit mas mainam na kainin ito bilang prutas at hindi gawing juice. Kaya kasi kapag ginawa kasing juice, nawawala ang fiber at naiipon ang sobrang asukal. Ikalimang prutas, peras, pear. Ang peras ay isang prutas na madalas hindi nabibigyan ng pansin pero napakahalaga para sa mga seniors. Ang peras ay mayaman sa dietary fiber na nakatutulong upang bumaba ang kolesterol at mapanatili ang maayos na bowel movement. Ay para sa mga seniors na may diabetes, napakainam nito dahil mababa ang glycemic index at hindi nagdudulot ng biglaang pagtaas ng blood sugar. Bukod dito, ang peras ay mayaman sa vitamin K at copper na parehong mahalaga sa kalusugan ng buto. Habang tumatanda, mas nagiging marupok ang buto, kaya't mainam na gawing bahagi ng umaga ang peras. Dahil malambot at makatas ito, madali ring nanguyain kahit para sa mga may problema na sa ngipin o Ika-anim na prutas, pakwan, watermelon. Ang pakwan ay isa sa mga prutas na punong-puno ng tubig.
Sa katunayan, 90% ng laman nito ay tubig, kaya't ito ang isa sa pinakamabisang paraan upang maiwasan ang dehydration na madalas problema ng mga seniors. Kapag dehydrated ang isang senior, mabilis silang nakararanas ng panghihina, pagkahilo at minsan ay confusion. Bukod sa hydration, ang pakwan ay may lycopene, isang makapangyarihang antioxidant na nakatutulong upang maiwasan ang sakit sa puso at ilang uri ng cancer. Nakatutulong din ito upang mapabuti ang blood circulation at mabawasan ang panganib ng stroke. Mainam itong kainin sa umaga o tanghali, lalo na kapag mainit ang panahon. Ikapitong prutas, abokado. Ang abokado ay kilala bilang superfood dahil sa dami ng benepisyo. Ang pinakamahalagang taglay nito ay ang monounsaturated fats o healthy fats na nakatutulong upang mapanatili ang kalusugan ng puso at makontrol ang cholesterol levels. Bukod dito, ang abokado ay may mas mataas pang potassium kaysa sa saging, kaya't mainam din ito laban sa hypertension. Mayroon itong vitamin E, isang antioxidant na nakatutulong upang mapanatili ang kabataan ng balat at proteksyon laban sa cell damage. Maaari itong kainin ng sariwa, gawing palaman sa tinapay, o ihalo sa gatas bilang masustansyang shake. Narito muli ang 7 prutas na dapat kainin ng mga senior sa umaga. Saging, mansanas, papaya, orange, peras, pakwan, at abokado. Lahat ng ito ay may kanya-kanyang benepisyo para sa puso, bituka, immune system, at kalusugan ng buong katawan. Ngunit, tandaan, ang lahat ng bagay ay dapat sa tamang dami. Kahit ang prutas ay maaaring makasama kung sosobra, lalo na para sa mga may diabetes. Kaya't palaging kumonsulta sa doktor o dietitian upang malaman ang tamang dami para sa inyong kalusugan. Kasabay ng pagkain ng prutas, huwag kalimutan ang balanseng pagkain ng gulay, whole grains, protina, at sapat na pag-inom ng tubig. Dagdagan din ng regular na ehersisyo at sapat na tulog upang mas lalo pang maging epektibo ang mga benepisyong dulot ng prutas. Mga ka-seniors, ang tamang pagpili ng prutas sa umaga ay isang simpleng hakbang, ngunit napakalaki ng epekto para sa ating kalusugan. Hindi lang nito pinapalakas ang katawan, kundi nakakatulong din itong pahabain ang buhay at panatilihin ang kasiglahan. Kaya't simula bukas, siguraduhin na ang inyong araw ay sisimulan sa isa sa 7 prutas na ating tinalakay. Tandaan, maliit na hakbang araw-araw, malaki ang maidudulot sa pangmatagalang kalusugan.